So yung guys, nagbabalik na naman si Black at saka si Uno. Ito nga si Uno, tinutuka-tuka pa nga si Black. Dahil daw natutulog, ginigising niya, ginugulo niya, nangingitlog yan eh. Nanggugulo ka, wala talagang magawa lalaki ka. Lagi ka na lang dyan nakatambay sa itlogan ni Black. Ayun oh, tignan nyo guys oh, maaligid-aligid pa oh. Feeling niya asawa niya eh, no? Tamang si Black, nangingitlog lang. Feeling safe. Ayun oh, lumipad na. So ayun siya guys oh, ang laki niya no, barako yan. Abangan nyo nga pala yung pangingitlog ni Black kung mapipisa na ba yung itlog niya paglipas ng 3 linggo. 3 linggo nga ba? At ayan si Uno, bumalik na naman dun sa may itlogan. Binabantayan naman yung shota niya. Grabe ka talaga, Uno, babaero ka talaga. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong lahi ni Uno, siya po pala ay ano, ash color. Ayan po. Dahil kulay gray ang kanyang balahibo. Makulit yan eh, naliligo sa ulan. Pagka umaambon, dun tatambay sa may bubong. Magliligo-ligo. Parang bata rin yan eh. Parang tao eh. Ayan, pumatong pa nga kay Black. Grabe ka talaga. Kahit ano talaga eh, no? Ginugulo niya yung manok nangingitlog. Wala talaga magawa ito lalaki ito kahit kailan. Sumisiksik pa oh. Akala niya sisiw siya eh, no? Sumisiksik. Ito niya atang itlogan si ano, Black. Kaya ganyan siya. Tignan nyo naman yung ulo ni Black doon, oh, sa may buntot niya. Yun yung palong ni Black, oh. Yun, yung kulay red na yan, guys. Yan. Yan yung palong ni Black. Andun yung ulo niya. Tapos yung likuran ng tinutuka-tuka. Eh, dyan ang mangingitlog. Talaga to, oh. Ang magawa. Eh, si Black, naipit ang ulo. Ay, no, tignan nyo yung tuka niya, oh. Gumagalaw-galaw pa eh, no. Tapos ito si Uno talaga, wala magawa. Gugulo eh, no. Nantitrip eh.
Hoy, hindi may itlog, putik di may asawa. Teka. Manok yan.